Nanguna naman ang Department of Trade and Industry at Department of Transportation sa mga ahensya ng gobyerno na tinaasan ng kilay ng mga Pilipino. Ito ay matapos lumabas sa pinakahuling survey ng OCTA Research na nakakuha ng nineteen percent na distrust rating ang D O T R at sixteen percent naman sa D T I. Hindi rin kontento ang twenty-two percent ng mga Pilipino sa performance ng ahensya ni Trade Secretary Alfredo Pascual at sinundan naman ang ahensyang pinamumunuan ni Transportation Secretary Jaime Bautista na sixteen percent. Lumitaw rin sa kaparehong survey na most trusted government agency ang Department of Education sa pamumuno ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Isinagawa ang survey nito December ten hanggang fourteen noong nakaraang taon nung saan sumagot ang nasa one thousand two hundred adult Filipino respondents.